Hala! Manny Pacquiao pwersahang inaresto ng mga pulis matapos lumabas ang warrant of arrest.
HALA!MANNY Pacquiao puwersahang inaresto ng mga pulis matapos lumabas ang warrant of arrest.
Patuloy na dinidinig ang kaso ni Neri Miranda kaugnay sa kaso na isinampa sa kanya ng dalawampung katao tungkol sa investment scam ng Dermacare dahil sa milyong halaga na nawala sa mga ito.
Patuloy na dinidinig ang kaso ni Neri Miranda kaugnay sa kaso na isinampa sa kanya ng dalawampung katao tungkol sa investment scam ng Dermacare dahil sa milyong halaga na nawala sa mga ito.
Ngunit kahapon, December four, twenty twenty-four, muling nabuhayan ang kampo ni Neri Miranda matapos ilabas ang release order para kay Neri Miranda.
Ngunit kahapon, December four, twenty twenty-four, nabuhayan ang kampo ni Neri Miranda matapos ilabas ang release order para kay Neri Miranda.
Agad na ipinag-utos ang agarang paglaya nito na anumang oras daw ay maaari na itong makauwi sa kanyang pamilya.
Agad na ipinag-uutos ang agarang paglaya nito na anumang oras daw ay maaari na itong makauwi sa kanyang pamilya.
Ngunit ayon naman sa aming nakalap na impormasyon ay pinag-aaralan naman ang kaso laban sa iba pang sangkot sa kaso na ito.
Ngunit ayon naman sa aming nakalap na impormasyon ay pinag-aaralan naman ang kaso laban sa iba pang sangkot sa kaso na ito.
Matatandaang dawit ang pangalan ni Rufa Mae Quinto na isa ring endorser ng naturang kumpanya.
Matatandaang dawit ang pangalan ni May isa ring endorser ng naturang kumpanya.
Ngunit kung saan ay isang ambassador naman si Manny Pacquiao dito.
Ngunit kung saan ay isang ambassador naman si Manny Pacquiao dito.
Na ayon nga sa aming source ay mahaharap din ito sa kaso gaya ng kinakaharap nina Neri Miranda at Rufa Mae Quinto.
Na ayon nga sa aming source ay mahaharap din ito sa kaso gaya ng kinakaharap nina Neri Miranda at Rufa Mae Quinto.
Sa kabila nito ay masayang masaya naman ang kampo ni Neri Miranda dahil napagbigyan ng kanilang hiling na makalaya si Neri Miranda matapos nilang umapela sa korte.
Sa kabila nito ay masayang masaya naman ang kampo ni Neri Miranda dahil napagbigyan ng kanilang hiling na makalaya si Neri Miranda matapos nilang umapela sa korte.
Naiulat na kasi noon na maaaring sa bilangguan magpasko at bagong taon si Neri, kaya ginawa nila ang lahat upang hindi ito mangyari.
Naiulat na kasi noon na maaaring sa bilangguan magpasko at bagong taon si Neri. Kaya ginawa nila ang lahat upang hindi ito mangyari.
Nagpasalamat naman ang asawa ni Neri Miranda na si Chito Miranda para sa mga taong sumuporta sa laban nila at hindi sila iniwan.
Nagpasalamat naman ang asawa ni Neri Miranda na si Chito Miranda para sa mga taong sumuporta sa laban nila at hindi sila iniwan.
Ngunit isa pa raw dito, hindi pa raw dito natatapos ang kaso ni Neri Miranda dahil gagawin daw ang arraignment sa Enero sa sunod na taon.
Ngunit isa pa raw dito, hindi pa raw dito natatapos ang kaso ni Neri Miranda dahil gagawin daw ang arraignment sa Enero sa sunod na taon.
Ngunit ayon naman sa abogado ni Neri Miranda ay mapapawalang sala nila si Neri dahil malakas ang ebidensya nilang hawak at tanging biktima lang din si Neri dito.
Ngunit ayon naman sa abogado ni Neri Miranda ay mapapawalang sala nila si Neri dahil malakas ang ebidensya nilang hawak at tanging biktima lang din si Neri dito.
At tanging taga-endorso lang din siya.
At tanging taga-endorso lang din siya.
Ayon pa sa kampo ni Miranda ay lalabas at lalabas din ang totoong may sala at ito ang dapat daw na managot sa batas.
Ayon pa sa kampo ni Miranda ay lalabas at lalabas din ang totoong may sala at ito ang dapat daw na managot.